Pang-anim sa listahan natin, ka-success. So, excited ka na ba? Umpisahan na natin. Sama-sama tayo maglakbay sa napakagandang mundo ng kultura at kalikasan sa aking bagong travel vlog. Sa videong ito, ipapakita ko sa iyo ang mga kahanga-hangang lugar, masasarap na pagkain at kakaibang kultura na aking nasilayan sa aking paglalakbay. Samahan ninyo ako, ating pagsusuri sa mga kagubatan at bundok ng isang kakaibang travel vlog. Sa videong ito, isasalaysay ko ay ang kaharian ng kalikasan kasama ang kakaibang kwento at mga mahahalagang aral na aking natutunan mula sa paglalakbay na ito. Una nating destinasyon ay ang misteryosong kagubatan ng Sagada Mountain Province. Dito dadalhin ko kayo sa masalimuot na mga kuweba. Makikita natin ang kahanga-hangang mga terraces at malalasap ang kakaibang kultura ng mga Igorot. Isang kakaibang paglalakbay sa kagubatan na puno ng kwento ng sinaunang tradisyon. Pagkatapos, tatawid tayo sa malapit na bundok ng Banahaw. Susubukin natin ang matamis na tubig ng mga ilog at sasalubungin ang mga alingawngaw ng kagubatan. Makakasama natin ang mga lokal na mang-uukit ng kahoy at makikita ang kanilang kasanayan sa pagbuo ng mga tradisyonal na kagamitan. Hindi rin tayo mawawala sa pagbisita sa malamig na klima ng Baguio, kung saan masusubukan natin ang mga lutuing kakaiba at makakakita ng lokal na sining at nagpapakita ng pagmamahal sa kalikasan. Ito ay ang paglalakbay na puno ng mga kwento, mga tanawin ng kagubatan, at mga masasayang kwentuhan. Samahan ninyo ako sa paghahanap ng kaligayahan sa kakaibang ganda ng kalikasan. Huwag mong kalimutang mag-comment sa baba, ka-success, kung nag-enjoy ka or may napulot kang idea sa travel vlogs nating binigay na halimbawa. So, maraming salamat, ka-success, at see you sa mga susunod nating mga video. Bye-bye and thank you!